mong tatandaan. So, ganun po dito sa success. Ganun po dito sa larangan ng success. Okay, next. Abundance mentality. Actually, although na-discuss ko na ito kaganina, so mas papalalimin lang natin. Hindi naman papalalimin, mas dadagdagan lang natin ka-, kaunti. So when we talk about abundance, lahat po na may kinalaman sa pagpapalago ng isang bagay. When we, when we say pagpapalago, pagpaparami, ano ba yung gusto nating paramihin sa buhay natin? Siyempre, wealth, money. Number two, time. So if you want time in the future, if you want plenty of money in the future, learn to invest it right now. Matuto kang mag-invest ng oras sa isang bagay na magbibigay ng maraming oras sa'yo later on. Matuto kang mag-invest ng pera sa isang bagay na magbibigay ng mas maraming pera sa'yo later on. Ganun lang ho yun kasimple. Abundance mentality kung tawag. Next. Okay? So, these are the things na tatandaan mo. So, ngayon pa lang, ipaparealize ko na sa'yo. Kasi ito po yung kadalasan na nagiging <laughs> ano eh, setback. Kasi bakit? Pag nangangarap ka, ang ini-expect mo lang palagi yung masasarap eh. Di ba? Pero hindi mo ini-expect yung mga worst na pwedeng mangyari. So kung pag gusto mo mas madali yung maging journey mo, kailangan as early as now, tanggap mo na tong mga bagay na to. That when you dream big, pagka ikaw nangangarap ka na ng malaki, you will make a lot of sacrifice. Alam nyo ba yon? You will make a lot of sacrifices. Sa oras mo, sa pera mo, sa pahinga mo, lahat yan, lalo na dito sa negosyo natin. Di ba? Lagi kang may isa-sacrifice. If you want to gain something, you must learn how to lose something. Alam nyo ba yun? Gusto mo na magandang pangangatawan. So anong ilulose mo? Di mga unhealthy habits, lahat ng bisyo mo tatanggalin mo, lahat ng pangit na pagkain hindi mo kakainin. Gusto mo pala na magandang katawan eh. So if you want to gain something, you must lose something. Ganun lang ho yun. So ngayon, gusto mo maging successful dito. Iwas ka sa mga taong hindi mo kailangan. Iwas ka sa mga gawaing hindi mo kailangan. Mag-focus ka sa pagpapagaling mo dito sa negosyo natin. Kailangan mong matuto, kailangan mong gumaling para later on magka-resulta ka. Maliwanag? Number two, you will have few friends. Yan ang katotohanan. Dahil pag ang tao nangangarap na sa buhay, nagsiseryoso na sa buhay, mas kumukonti talaga ang ano niyan. Ang, ang, ang friends niyan. Kasi mas marami na silang time dito sa mga kailangan nilang gawin eh. So hindi lahat ng tao makakaintindi sa iyo eh. Kaya mababawasan yung circle mo, mababawasan yung mga kakilala mo. And most of your friends na kinukonsider, trust me, hindi sa'yo susuporta. Yun na yung tanggapin mo as early as now. Lalayuan ka ng mga akala mo ka-close mo. Lalayuan ka ng mga kakilala mo. Lalayo, lalayuan ka ng mga taong mga hindi mo ine-expect na lalayo sa'yo. Yun na po ang tandaan ninyo. Para as early as now, alam nyo na kaagad yung i-expect ninyo. Okay? Number three, you will be misunderstood. Hindi ka nila maiintindihan. Maniwala ka sa akin.
Kaya wag mo nang ipaintindi ng maigi bakit ka nangangarap ng malaki. Ba't mo na ipaintindi maigi bakit mas pipiliin mo magnegosyo kaysa mag-empleyado? Wag mo na ipapaintindi bakit inuuna mo ang negosyo mo kaysa sa partner mo. Wag mo nang ipaintindi kung bakit ka napupuyat dito. Wag mo nang ipaintindi bakit ka kailangan uma-attend ng training palagi. Wag mo nang ipaintindi sa kanila kung bakit ka consistent na nagbebenta ng negosyo mo. Wag mo nang ipaliwanag sa kanila, gawin mo na lang yung tama. Mauubos ang oras mo kakapaliwanag sa mga tao. Maniwala ka sa akin. If you really want to become successful in life, try to focus on the things that you need to do. You don't have to please everybody. You don't have to please anybody. Okay? Hindi tayo nabubuhay sa mundo na to para i-please ang mga tao. Because if your goal is to please everybody, you will become a prisoner of life. Makukulong ka sa opinion ng ibang tao. Walang mangyayari sa buhay mo. Do not please anybody. Please yourself. Unahin mo sarili mo, gawin mo yung tama para later on hindi ka magsasacrifice. Yun ang katotohanan. Maliwanag ho? And, and that's okay, <laughs> okay? Believe in your dreams and do everything you can to make it happen. You will be single or lucky enough to find someone who understands. Yun ang katotohanan po. Yan po yung lagi mong tatandaan. You will be single or lucky enough to find someone who understands. People, I would advise to everybody. Siyempre, yung mga pamilyado na, wala akong magagawa dyan. Pero sa mga single, stay single. Mga kaibigan, lalo na po sa mga kabataan, huwag ho kayo masyadong magmadali. Hindi po biro. Trust me, hindi ho biro. Hindi po yan tulad ng mga may edad. Di ba? Ang mga sanggol ay hindi yan parang mga may edad na kapag nagutom, pwede mong tiisin. Ang bata, hindi mo kayang-kayang patahanin at sasabihin wala pa tayong pambili ng gatas mo. Kaya tumahan ka muna. Wala hong ganun. Iba po ang sacrifice kapag ka meron ka ng responsibilidad. Trust me, focus on your goal first. Ayusin mo muna buhay mo bago ka mandamay ng iba. Huwag mo lokohin yung sarili mo na okay lang yan basta nagmamahalan kayo. Trust me, sa simula lang yan. Pag hirap na kayo, magsusuntukan din kayo dyan. Huwag kayong tatanga-tanga sa paggawa ng desisyon ninyo sa buhay. Yan po yung katotohanan. Kung alam mong wala kang mental capacity, wala kang physical capacity, wala kang financial capacity, tigilan mong maglandi. Ha? Kasi pag landi now, buntis later ka. Buntis now, tupad later ka. Tangina mo, nakapila ka dyan sa akap. Ha? Nakapila ka dyan sa tupad.
Yan ang katotohanan. Di ba? Pag losyang ka na, aawayin ka din yan. Kaya lalo na sa mga kababaihan, unahin nyo ang buhay nyo. Ayusin nyo yung sarili nyo. Di ba? Unahin nyo yung karir ninyo. Tigilan ninyong makipaglandian sa mga lalaki dahil wala kayong mapapala. Unahin nyong magkaresulta. Gusto nyo ng may value na lalaki? Bigyan nyo muna ng value yung sarili nyo. Trust me, yung lalaki yung kusang hahabol sa inyo. Believe me. Yan po yung katotohanan. Yan po yung realidad ng buhay. Kayo namang mga lalaki, ayusin nyo muna buhay ninyo. Ha? Huwag yung ang lalakas po ninyo na maglandi, tapos pagka nagkaroon kayo responsibilidad, hindi nyo naman kaya gampanan. Nagagalit pa kayo pag hinihingian kayo ng suporta. Eh, bobo ka pala eh. Ba't ka pumasok dyan? Di ba? Nagagalit ka pag inaaway ka. Hindi sana hindi mo yan sinama sa buhay mo, ayaw mo palang hinahanap ka eh. Di ba? Kaya kung ako sa inyo, ang advice ko po, mag-focus po muna sa pagpapalago ng sarili. Unahin ang karir, maging successful muna kayo. Ha? Hindi po totoo po yan. Di ba? Huwag niyo lokohin yung sarili ninyo tapos pag tinatanong kayo, pag wala ka pang asawa, sagutin mo anong pakialam mo. Di ba? Huwag ho kayong mape-pressure sa kapitbahay ninyo na magsasabi, uy, ilang taon ka na, wala ka pang anak. Eh bakit? Matres mo to? Ha? Sabihin mo sa kapitbahay mo, matres mo ba to? Kung tangina mo, hindi ikaw ang mag-anak. Di ba? Ganunin mo yung kapitbahay mo na magsasabi sa'yo. Tangina, wala ka nga trabaho, eh. Hindi ka nga successful eh. Naghahanap ka pa ng anak. Di ba? Ayusin mo sarili mo. Yan po ang kailangan mong intindihin. Unahin mo sarili mo. Maliwanag, yan po ang pinakakatotohanan na hindi itinuturo sa lipunan. Di ba? Pag kinakasal, ang tinatanong, mahal mo ba to sa hirap at ginhawa? Di ba? Huwag mong tanungin kung mahal. Kaya nga pinakasalan yan eh. Minsan, puta ka na, nakakainis din minsan mga pare, tatanungin, mahal mo ba yan? Minsan sarap sagutin, papakasalan ko ba to kung di ko mahal? Gago ka. Di ba? Yan po yung katotohanan. Ang itanong mo dyan kung may pambiling bigas. Ang tanong mo dyan kung kayang buhayin yung babae. Ang itanong mo dyan kung may bahay. Di ba? Pilit mo kasing pinagsasama kahit hindi pa ready. Kaya pagdating ng panahon, ano, nagsusuntukan, nagpapatayan, nagsasaksakan. Huwag ho nating lokohin yung sarili natin. Matuto tayo mag-isip ng tama. Matuto kang mag-decide gamit ang utak, huwag yung puso. Yun po yung katotohanan. Ngayon, nandito ka na sa loob ng isang ng isang community, ng isang opportunity na pwedeng magbago takbo ng buhay mo. Unahin mo yun. Di ba? Hindi ka pa nga nakakaganti sa mga magulang mo eh. Nagbibigay ka na naman ng problema.
Ganun lang ho yung kasimple. Kaya pag gusto nating maging successful sa buhay, unahin natin magkaroon ng value yung sarili natin. Okay? Next. Okay? Rules of success. Winner's mentality. Ito po yung isa sa pinakamagandang topic na gusto ko palaging uh, dinidiscuss. Okay? So, what are the winner's mentality? Ito po, maganda po ito. So, kung gusto niyo po maging successful, ito na po yung final natin na magiging topic. Gusto niyo maging winner ngayong taon? Gusto niyo maging successful sa ginagawa natin? Una mong isipin, you deserve a good life. You deserve to become successful. Yan po yung unahin niyo po. Okay? You can change your situation. Yan po yung pinaka-importante. It doesn't matter kung ano ka magsisimula, kung sino ka magsisimula, kung saan ka man galing. It doesn't matter. Ang importante, naniniwala ka, kaya mong baguhin ang sitwasyon mo. Number three, you are destined to become successful. Sabihin mo yan sa sarili mo. You are destined to become successful. Yan yung sabihin mo sa sarili mo na kaya mong maging successful. Number three, you are flexible. You can learn new things. Kasi minsan nililimit natin sarili natin, hindi ako matalino, hindi ako magaling. No! The moment na sabihin mo sa sarili mo, hindi ka magaling, hindi ka matalino, tama ka. Pero sa, the moment na sabihin mo sa sarili mo, magaling ka, matalino ka, tama ka ulit. Believe me, kung anong pinaniniwalaan ng utak mo, yun yung tama. Okay, next. Okay, leadership. Napaka-importante po nito. Leadership sa sarili muna. Huwag muna sa grupo. How can you lead other people if you cannot lead yourself? When you say leadership ng sarili, ano po yan? Disiplina. Attend ng Zoom, invite ng tao, promote ng business, monitor ng organization, kausap ng prospect. Kailangan consistent ka dyan sa mga bagay na yan. Lead yourself first. Unahin mong turuan yung sarili mo bago ka maturuan ng ibang tao o bago mo turuan ng ibang tao, kaibigan. Hindi mo po matuturuan ang sarili mo kapag ka hindi mo natuturuan o nata- matuturuan ng ibang tao pag hindi mo kayang i-guide yung sarili mo or turuan yung sarili mo. Learn to lead yourself first. Then the next one is leading your organization. Paano mag-lead ng organization? Basic, leading by example. Gusto mong gawin nila to? Gusto mong gawin nila yan? Kailangan nakikita nila sa'yo yan.
Paano, paano gagawin ng organization mo? Ikaw nga hindi mo ginagawa. Di ba? Learn to lead by example. Yan po yung pinaka-importante. Ikaw muna. Okay? Then bago nila gagawin sa'yo. Pag nakita ka nilang consistent ka, magiging consistent din yan. Pag nakita nilang nangangarap ka ng malaki, mangangarap din ng malaki. Ganun lang po yun kasimple. Leading by example ang pinakamagandang leadership. Next. Okay? Are you here to create members or are you here to create winners? That's a form of leadership. Di ba? Ako po kasi ang naging advocacy ko, uh, uh, ano po, ever since is I'm not here to create members. I'm not just here to create a community. I'm here to create achievers, winners. That's why in a span of one year, I have created nine car achievers and eight Millionaires Club members. So yun po kasi ang mindset ko. Ikaw, bakit ka nandito? Bakit ka nag-i-invite ng tao? Ba't ka nagsasama ng mga tao? Anong goal mo? Gawin lang silang member, gawin, gawin silang winners. So y- y- yan yung pinaka-question. Yan yung pinaka-tanong. So yun po yung pinaka-importante na kailangan natin uh, tawag dito, ma- maintindihan. Okay? So next, live with purpose. Ito po, napaka-importante po nito mga kaibigan. Alam niyo po, uh, isa po ito eh sa lagi kong sinasabi na hindi lahat mabibiyayaan ng success eh. Pero dapat, the moment na may ibigay sa yung talent, na may ibigay sa yung opportunity, may ibigay sa yung blessing, dapat alam mo din kung paano gamitin. For example, nandito ka sa negosyo na to. Ano sa tingin mo purpose? Maliban sa magbenta ka. Siyempre, pag nagbenta ka ng product natin, makakatulong ka sa mga tao. Pag ginawa mo yung negosyo natin, nag-invite ka ng mga tao, pwede mo ding matulungan yung ibang tao. Ibig sabihin, mas magiging madali ito pag alam mo yung purpose ng ginagawa natin. So, ibig sabihin, maliban sa magiging successful ka, matutulungan mo ibang tao maging successful, matutulungan mo yung, yung mga tao sa services and products natin, living in purpose tawag yan. Ibig sabihin, nakaka-contribute ka sa buhay ng ibang tao. Pagka ginamit mo itong ganitong principle, living in purpose, trust me, ang bilis umasenso. Mas mabilis kang aasenso. Yun yung pinaka-importante. Yun yung pinaka-realidad ng ginagawa natin. So, yun yung pinaka-kailangan mong tatandaan. Okay? So, maliwanag po. So, always live in purpose. Para pag nag-i-invite ka, ang tingin mo sa tao na to, kaya mo siya ini-invite kasi tutulungan mo siya. Okay? Kaya mo siya binibentahan kasi alam mo tutulungan mo siya. Kaya mo siya sinasama sa organization mo kasi alam mo tutulungan mo siya. Ganun lang po yun kasimple. Okay? Clear po ba tayo doon? So, next.
Okay? It doesn't matter who you are and where you came from, because what really matters in life is what you decided to become. It doesn't matter kahit sino ka magsisimula dito, kahit nasaan ka, kahit ano pong sitwasyon mo. Ang importante kung ano yung gusto mong mangyari the moment na sumama ka dito at mag-start ka sa negosyo natin. So try to ask yourself, anong gusto mong baguhin ngayong twenty twenty-five? Anong gusto mong makuha ngayong twenty twenty-five? Anong gusto mong maging at the end of twenty twenty-five? So yan po yung magiging question po na dapat mong itanong sa sarili mo pag gusto mo maging successful sa ginagawa nating negosyo. Okay, clear po ba tayo? Kaya kung ready ka na, kung handa ka na, try to ano, uh, remove my slide. Sige po, end na yung slide ko, okay lang. Okay. Kaya kung ready ka na at alam mo sa sarili mo ano yung pinaka-goal mo sa ginagawa nating negosyo o bakit mo kailangan gawin yung negosyo, make sure starting today, make that discipline, have that kind of discipline na alam mo magbibigay sa iyo ng success. Apply everything you have learned. Kasi useless ang learning pag walang application. Okay? Useless ang natututunan pag hindi ginagawa. So kung gusto mo maging successful, start your journey, the right things na gagawin mo starting today. Decide right now. Decide today. Yun po yung pinaka-importante pag gusto mo maging successful, lalo na po sa ginagawa nating business. So if you are ready and clear na sa utak mo ano dapat yung gagawin mo, gawin mo na. Kahit walang magtuturo sa'yo, gawin mo na. Pagka alam mo may hindi ka kailangan alam gawin, itanong mo na. Ganun lang ho yun kasimple. At kung alam mo kailangan mo siyang gawin kahit mahirap, kahit hindi available, gawan mo ng paraan. Kasi alam mo yun yung kailangan gawin eh. Ganun lang ho yun kasimple. Gusto mo maging successful, di ba? Then gawin mo yung dapat gawin. Huwag lang yung gusto mong again, gawin. Okay? So again, maraming maraming salamat po sa lahat ng umattend, sa lahat po ng pumunta sa event natin, sa lahat po ng nakisama, sa lahat po ng nagstay. Apply everything you have learned. Trust me, this twenty twenty-five, you will make yourself successful and you will make your business big and grow this twenty twenty-five. Pagtulungan po natin to. Thank you so much and more power to our business.